So guys, uh, pag-usapan natin yung term na autophagy o autophagy. So ang term na autophagy ay cellular recycling. So yung katawan natin ay nag, nagre-recycle ng enerhiya. So in another term, kinakain niya yung sarili niya, dinadigest na yung sarili niyang katawan. So yung katawan natin, yung katawan natin doon mismo kumukuha ng enerhiya, nagsisipsip ng enerhiya, nagpapara, nagpa-process ng enerhiya doon sa mga katawan natin, sa mga muscle. So uh, nangyayari ang autophagy pag ang tao ay nagpa-fasting. So wala nang laman tiyan, wala na siyang kinakain na pagkain. So ang mangyari, ang katawan mo mismo, doon na siya kukuha sa katawan mo, sa mga muscle mo man, ng mga uh, kakainin niya. So ang nangyayari, nagki-cleansing. So tinatawag na cellular recycling. So maraming benepisyo ang nangyayari pag nagkakaroon ng autophagy ang katawan, autophagy. So number one, cleansing. Kasi wala ano, kasi wala ka nang kinakain. So ang katawan mo, ang tutunawin niya, ang gagawin niyang enerhiya, yun na yung mga sobra-sobra na mga umiikot na mga molecule sa katawan mo. Halimbawa, may mga toxins diyan na mga molecules, sugar, glucose. So number one yan, yun yung unang i-recycle niya, yun yung unang hahatakin niya. I-absorb niya yan, i-convert into enerhiya, energy. So number one, glucose, mga asukal na sobra-sobra sa dyan sa katawan mo, sa dugo mo, yun yung unahin niyang uh, i-recycle, i-absorb, kakainin niya. Pangalawa, yung mga protein. So mga protein dyan na umiikot sa katawan mo na sobra-sobra, yun yung pangalawang kukunin niya. So hindi lang mga protein, lahat ng mga debris, mga umiikot na mga toxins dyan, mga molecules, mga toxic man, man yan o hindi, kakainin yun, kukunin yun ng katawan mo, i-recycle niya, i-convert niya into energy. So in general, autophagy is cleansing. So nagki-cleanse yung katawan mo. So nangyayari yan siya pag nagpa-fasting ang tao at saka nag-i-exercise. Pero more on fasting talaga. So mabilis, lalo na pag twenty-four hours ng fasting mo, doon na nagsisimula. twenty-four hours, one day, two days, three days, yun na nagsisimula. Lalo na pag mga five days, seven days, grabe na nga autophagy ang nangyayari. Kaya pag ang tao pag nagpapas, nagpa-fasting, so pumapayat siya.
Kasi kinakain niya yung sarili niya, mga muscle na. So pag naubos na niya yung mga umiikot na sobrang asukal sa katawan mo, mga glucose, mga sugar, cholesterol. So ang cholesterol, kasama din yung mga fats. Yung mga fats sa katawan mo, sa mga bilbil mo, kakainin niya yon, tutunawin niya yon. So maraming benepisyo ang makukuha sa autophagy. So number one, pang, pang reverse ng insulin resistance. Number two, pampababa ng glucose. So, so kung may diabetes ka, bababa yung sugar mo. So pwedeng ma-reverse yung insulin resistance pag nagkakaroon ka ng maya-maya na fasting. So maya-maya fasting ka. So hindi lang isang fasting na nare-reverse yung insulin. So depende sa insulin resistance mo, depende sa glucose level ng katawan mo, depende sa katindi ng diabetes mo. So abutin ng ilang taon na maya-maya na fasting bago ma-reverse yung uh, insulin resistance at saka bago mapa bago ma-reverse yung type two diabetes. So sinasabi ng doktor na ang type two diabetes ay hindi na magagamot. Pero pag nagpa-fasting ka, uh, regular fasting, intermittent fasting, maya-maya nagpa-fasting ka, uh, all through, all throughout the year, so may, pwedeng ma-reverse yung type two diabetes o pwedeng magamot na. So benefits ng autophagy, so yon sinasabi ko na bababa yung cholesterol mo, sugar, cleansing ng katawan, tsaka tataas yung immune system mo. So uh, mag-activate yung immune system mo na natural. So mawawala yung mga, pag na-activate yung immune system mo, malakas yung katawan mo. And then, yon cholesterol, matutunaw yung cholesterol. Tapos clarity, kasi fasting yan. Clarity of uh, brain, wala na yung brain fog mo, yung concentration mo maganda na. Kasi nagkaroon ka ng ano, nawala na yung mga excess na mga toxic sa umiikot sa dugo mo na umaabot sa brain mo. Yung mga protein na mga bumabara-bara dyan na mga uh, harmful na mga protein, nawawala na yun. Kasi yun yung cause ng nagbe-brain fog ang tao. Uh, parang nagiging ano na siya, hindi na klaro yung pag-iisip niya dahil yun sa mga sobra-sobrang mga protein na umiikot sa ulo, sa dugo, pupunta sa ulo. Tsaka sugar din, nakakasira ng mga brain cells. So naku, nag, natri-trigger yung autophagy pag nagpapasting ang tao at saka exercise.
So dami. So sa immune system pa lang, pag napagana ang, ang naibalik yung natural na immune system mo dahil sa autophagy, siyempre susunod na yung lahat. So yung mga other diseases, pwede ring makontrol, pwedeng mawala. Halimbawa, arthritis. So cancer, uh, pwedeng mabini-, pwedeng may benefits din ang ano, uh, autophagy sa may mga cancerous na mga cells. Kasi yung cancer, cancer pala, ang pangunahing pagkain niya, yun ay sugar, glucose. So kung nagfasting ka, wala na siyang glucose sa, wala na siyang glucose na kinakain. Tapos yung tumor mismo, yung cancerous cells, yung cancerous na cells mismo, yun yung kakainin mismo ng mga ano, muscle mo. Kakainin ng katawan mo. Yung mga toxic na mga cancerous cell, pwedeng tutunawin siya dahil sa autophagy. So pwedeng ma-reverse yung cancer, pwedeng mabawasan yung epekto ng cancer, pwedeng hanggang sa pwedeng ma-cure, ma-cure talaga siya kasi sa kaka-fasting mo, autophagy. So other benefits, um, babalik yung ano mo, yung katawan mo dati, na-reset yung katawan mo na ano, na dating nanghihina. So number one din, energy. So nagbibigay enerhiya sa katawan mo. So daming ano, daming benefits. Mawawala yung diabetes mo, pwedeng ma-reverse yung insulin, insulin resistance, pwedeng mawala yung diabetes mellitus, yung type two diabetes. Tapos yung cholesterol sa mga high blood, pwedeng mababa yung cholesterol mo, pwedeng bababa rin ang B P mo. Nakakababa rin ang B P yung ano. So may benefits rin siya sa may mga hypertension, yung nagpa-fasting, autophagy. Arthritis, kasi pag ano, anti-inflammatory din yung ano, autophagy. So nababawasan yung mga namamaga sa mga katawan mo. Lahat, mga ugat-ugat mo, muscle, nababawasan yung mga namamaga, kaya yung arthritis nawawala rin. So yan guys, ang ano, yon ang, ang yan ang benefits ng ano, uh, nag o, nag-undergo ng autophagy yung katawan natin. So fasting, fasting lang ng fasting, intermittent tawag nun. Every now and then nagpa-fasting ka. Tapos exercise. So coupled with exercise, so kakaroon ka ng autophagy. So yun lang muna guys.